Naghanap lang sila ng padrino nilang congressman. Biglang yaman ang mga hayop. Oh. Abi na kayo. Wala nang dangal ang Pilipino. At yan, tinanggal nyo na sa amin. Inakaw nyo sa amin eh. Bung bansa, bung mundo. Ito na naman ang tingin sa ating gobyerno, ay magnanakaw na gobyerno ito. Ay wala na namang bagong kahit anong gawin ni BBM, kahit umiyak siya araw-araw, wala nang bagong negosyo na papasok dito. Pag walang bagong negosyo, walang bagong trabaho. So ngayon, yung mga tao natin dito, na manual labor lang naman o kaya ay eh, simple lang naman ang na mga kurso ang mga kinuha. Hindi naman skilled worker, ay nakikipagkompetensya ngayon sa ilang-ilang lang na mga uh, trabaho sa pribadong sektor. Kaya ang dami nga apply sa gobyerno eh. Dahil sa may security of tenure, ang dami ding magnanako na nag-apply diyan sa DPWH. Dahil laki ng cut nila diyan. Nagkanap lang sila ng padrino nilang congressman biglang yaman ng mga hayop